Magandang umaga sa inyong lahat. Narito ang Grp 5 upang ipakita sa inyo ang nakakakilabot, nakakatakot na dula-dulaan pinamagatang Walang Panginoon.
Nay! Nay, tapos na? Tapos na ba?
Oo, anak, tapos na. Anak, bakit ba nagkakaganyan ka? Ikaw nga dapat ang maglaan ng oras para sa mga kaluluwa. Dahil alam na alam mo naman na namatay na ang iyong ama, ang iyong bunso at panganay na kapatid, at ang minamahal mong si Anita.
Kung alam lamang ni Inay ang lahat.
Anak, sa tingin ko maganda ang ating magiging ani ngayong taon dahil sa kalagayan ng ating bukirin.
Mainam po yun, Inay.
Talagang mainam para makabayad tayo ng upa kay Don Teo.
Po!
Ano po yun?
Galing daw po sa hukuman.
Hukuman? Bakit?
Hindi ko alam eh.
Salamat.
Inay, ano daw po yun?
Sulat daw galing sa hukuman. Anak, ano na gagawin natin? Anak, pinapalayas na sana tayo sa ating tahanan. Sabi na tayo.
Inay, nakaligtaan ang aking ina.
Nag-iisip ka ng ganyan.
Patayin mo si Don Teo!
Alam mo naman tayong dalawa.
Patayin mo si Don Teo!
Paano na ako pag nawala ka pa?
Habang si Anita ay namamangka sa ilog, sa di inaasahang pangyayari, sumama ka sa akin! Sumama ka sa akin! Sumama ka sa akin!
Ayos lang ako, maraming salamat. Iniibig din kita.
30 araw na lamang ang nalalabi.
Anak, 30 araw na lang. Saan na tayo pupunta pagkatapos nito? Hindi ko na alam ang aking Gagawin.
Oh, sobra talaga yung si Don Teo.
Anak, maghunas dili ka.
Napakarami na niyang atraso sa amin. Ang pagkamkam niya sa aming lupa. Ang pagkamatay ng aking ama, ng aking mga kapatid. Lalo na si Anita.
At nabalik sa alaala ni Marcos ang mga pangyayaring tumuro sa kanyang
Bakit? Sumusobra talaga yung Don Teo na yan. Sama ng ugali niya. Ay!
Namatay ang kanyang ama sa sama ng loob kay Don Teo.
Kamatayan na kay
Ayusin mo ang paglilinis mo! Wala kang kwenta! Wala kang kwenta! Hoy, ikaw babae ka! Ba't kayo pagkita sa hampas lupa na yan? Huwag kang magtatanong, sumunod! Bakit ka nakipagkita sa hampas lupa na yun?
Alam mo, mahal ko siya!
Tumigil ka!
Dahil sa Tinali niya iyon sa dulo ng punong kahoy.
Anak, saan mo naman gagamitin yan? Para saan yan, Bora, Sweater at latigo yan? Anak, sana wala talaga. Nag-iisa ka na lang na anak ko. Ikaw na lang naiiwan sa akin.
At walang habas niyang pinagpapalo ang kalabaw. Hindi niya ito tinigilan hanggang hindi lumalabas ang nag-aapoy na mata ng kalabaw. Dali-daling umuwi si Marcos sa kanilang.
Anak, saan ka ba nanggaling? Nag-aalala ko sa'yo. Baka kasumbong kayo ni Don Teo, mapapahamak ka. Anak, sana huwag mo nang uulitin ang pag-aalala ko sa'yo.
Sa pag-aalala ng kanyang ina ay napaisip si Marcos. Samantala, habang naglalakad si Don Teo sa kanyang lupain, isang nakagugulat na pangyayari na bigla na lamang siyang sinunggaban ng kalabaw. Tinamaan si Don Teo sa kanyang kalamnan.
Tumilapon pa itaas. Parang kidlat na umalingawngaw sa kalagitnaan ng bayan ng pagkamatay. At ang tanging nasabi na lamang ni Marcos. Diyan na po nagtatapos ang aming tula-tula na pinamagatang Walang Panginoon.